Dali si Bro Mando. Oh. Mamali ka agad. Unang hagis. Umilalim! Umilalim! Nako, abutin yung ano, bro! Dito ka!
Yung, yung ano, salok.
Abutin yung ano, oh. Pamundo. Up, up.
Dito pa, dito pa.
Nandiyan pa, nandyan.
Labi, labi, labi na kami.
Sige, sige.
Ah, dito pa.
Eh, ang tama, ang tama eh.
Salok, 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 salok.
Ay, puta na.
Yung salok. Pabot.
Salok, salok, salok.
Ayan, Bro Mando. Mamali yan, mamali.
Balik na ako, tumalon.
Oo, ayan na. Paabot na nga. Ayun, ganda na laban. Huwag mong ano dyan, baka ipulupot ka dyan.
Layo na, layo pa.
Ano talaga?
Bago line ko. Hindi mo kaya yan.
Layo ito eh.
Maganda tama eh.
Pero, oh, lumutang na.
Yun.
Lumutan na.
Unang hagis ni Bro Mando.
Siniyab ka agad.
Siniyabagan.
Ala, ala, ito na buntot ah.
Yun, yun. Yan, Bro Mando.
Di babaw na.
May babaw.
Ayan, baga oh. Hmm. Ayan oh.
Wala.
Uy.
Daming alamang oh.
Ayun. Baka ipulupot ka doon.
Hindi, layo.
Layo.
Tingnan natin yung laban.
Layo na umikot.
Bigat. Laki. Mga apat, tatlong kilo to.
Lapit na, malapit na.
Naikot na nga eh.
<laughs> Ikot na eh.
Namasyal na eh.
Namasyal na eh.
Tara, tara.
Ayan na, ayan na.
Yan, dyan, dyan. Dyan, dyan, sa kabila. Rado, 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 rado. Angat, angat, kaya angat.
Oh, doon naman napunta.
Doon naman napunta.
<laughs>
Andyan, andyan. Kayo niya, kayo na to.
Linya nyo, linya nyo.
Linya, linya, linya.
Baka ano.
Eh, ilalim.
Milalim oh.
Ah. Andyan, ilalim, ilalim, ilalim.
Angat mo yung linya. Ayan, angat mo yung linya mo.
Angat mo linya nyo.
Angat mo linya, linya, angat mo, angat mo.
Baka maputol eh.
Ayan, bumalik, bumalik, bumalik. Oh, angat mo, angat mo na, angat.
Sayang yan.
Ayan, bumalik, bumalik. Ayan, oh, bumalik, oh.
Ay, lako. Labot yung kanya oh. Sa dulo.
Nabot, may nabot, oh. Ito na, ito na, ito na. Bumalik.
Eh, area mo lang. At may, may tinamaan oh.
May tinamaan, oh.
Mapuputol.
Hindi, hindi. Natanggal. Sige, tanggal.
Ayan.
May tinamaan ko sa'yo. Kita niyo.
Nasaan na? Ayan na, ayan na, ayan na. Oo eh. Di bale, basta makuha. Oh, aabot, aabutin yung ano.
Pagod na, pagod na.
Laki niyan bro. Ayan na, ayan na, ayan na.
Pagod na, pagod na. Angat na lang.
Yun oh.
Uy, umuulan pa.
Sige.
Ayun sa L C.
Dito, dito. Pag bumalik yan dyan, okay na yan.
Huwag na sa L C.
Doon ka banda. Ba't tumawa sa ilis nga yan?
Uy, puta.
Grabe.
Woo!
Ayan, yan. Yung babaw. Yan, pagod na yan.
Ite.
Abangan mo na yan dyan. Lilitaw na yan.
Eh, lulutang, lulutang ko na.
Lilitaw na. Ayan na oh.
First time ko na to. Lulutang ko na to. Kaya lang.
Ayan na, ayan na, ayan na. First time. Sige. Yun! As uy! Sayang, sayang.
Bagay pa, bagay pa.
Pa.
Isa na lang, isa na lang.
Ang ganda ng tama. Yan, yan.
Ah.
Malalim pa. Isang ikot, isang ikot pa. Yun! Ayos!
Laki!
Panalo!
Ah, ano yan? Limang kilo yan, master.
Wala.
Limang kilo yan.
Ah, mga tatlo lang.
Mga apat na kilo lang.
Na, limang kilo yan.
Ah, bro Mando. Pagod oh. <laughs> Ang laki.
Nice man daw.
Ang laki, ang laki.
Ganda ng tao sa batok eh.
Ang ganda ng tama oh. Yan guys. Umali, ang laki. Yun, sana makadali rin tayo.
Puro-puruhan eh. Yung bako ko bro, kagat, yung taklakin pain mo. Di, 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 di na masakit-sakitan eh.
<laughs> Dali. Dali tayo. Fish on. <laughs> Bakuko. Oh. Yud-yud eh. Nabuntot. <laughs> Ang liit ang buntot. Tingnan mo, nabuntot oh.
Ikaw?
Hindi sa bunganga, kundi sa <laughs> buntot. Oh.
At nila zero. Kaya na lang.
Eh, may huli na rin ito eh. Ha? Nakadalawang jig pa ako, putang ina. Hanap ko, butiki na yun eh.
Sa akin, dalawa din.
Ha?
Dalawa din sa akin. Yan, uwi na tayo mga ka-fishing.